Hey, what's up mga kaliwat? Mapagpalang araw ulit po sa inyong lahat. So ngayon ang gagawin po natin, uh, magagawa po tayo ng second floor. So actually yung ano natin, project natin is dito po ito sa Trece Martires, Cavite. So makikita ninyo, ito po yung uh, bahay. Yan. So naka-prepare na po talaga yan for second floor kasi may bintana na dun sa taas yun. Okay, so ang gagamitin po pala nating mga materyales dito is yung tubular lang po, uh, at saka itong plywood. So ito na yung mga materyales namin. So ito na nga po, uh, nakapamili na sila ng mga tubular. Okay, so ito yung mga materyales natin at ito naman po yung gagamitin natin sa kusina nila. Yan po yung magiging flooring natin. So ito naman, one by one, sa railings natin yan. So mamaya sasabihin ko sa inyo kung magkano ang presyo yan. Panoorin nyo lang po itong kabuuan ng video. So ang gagawin po pala natin, kukuhanin po muna natin yung ibabaw dito dahil dito po natin ipapatong yung ating tubular. So kukuhanan po natin siya ng level. So sa kabila nga po pala si Master Bok. At siyempre yung aking photographer. So yun nga Bok. Tapos kuhanin naman po natin ang sukat mula dyan papunta dun. At mula doon naman papunta dito. At dyan naman papunta dito. Pero bago yan, kailangan muna natin magguhit ng para sa hagdan dito para alam natin kung saan yung landing natin kasi uh, tatanggalin namin tong kusina na yan. Dyan po namin ilalagay yung hagdan. Okay, so susukatin namin din dyan. Yan, so mga tubular yung, ay, uh, angle bar yung ilalagay natin dyan. Siya yung pagkakapitan ng ating mga uh, tubular at saka dyan, papunta dito. Okay, tara, sukatin natin. So yun na nga po, nakapaglagay na tayo ng isang uh, angle bar. Okay. Ayan. So bawat palabakal natin, uh, three feet yan. Yan, three feet pang distansya ng dalawang yan. three feet yan. Yan. Okay, hanggang doon sa dulo. So dyan na lang po, hindi pa namin nag-welding. Mamaya i-welding po namin yan. So ngayon naman po, ang gagawin naman namin is ito naman sa parting to. So makikita ninyo, iba po ang gagawin ko dyan. Hindi ko ipapantay yung angle bar doon. Para mas maganda yung uh, puwersa niya. Maganda yung kanyang uh, load. So mahahawakan niya talaga. So hindi ko ipapantay dyan, sa angle bar lang itataas ko ng four feet. Para yung angle bar doon, doon, doon na ikakabit yung uh, two by two. Okay, so ikabit muna namin tong isang angle bar dito. Ano yung mapapatakan? Walang wire? Walang cable?
Ayun, yung ano lang ya. Ayun, yung puti. Ya, yung ano, yung mga wifi na talsikan. Grounded yung wifi. Kay mode.
So yun, makikita ninyo. Ito na nga po yung ano natin, uh, pinaka pinako na bakal. So ayan, J's po yan tinimin. So ito naman po yung ating uh, two by four na tubular. So meron pa tayong dalawa dyan. At kung makikita ninyo, yun sa dulo dun, angle bar lang po yun. Doon na natin ipapatong yung two by two. So ito, ganun din. Ayan, two by two. So huwag niyo rin po kalimutan na magtanggal ng konti dito. Ayan, kasi itong angle bar natin talagang na, hindi yan nakafix na eskwalado kasi may parang welding dito. Ayan, kaya kung makikita ninyo, tinanggalan ko po yan ng konti. Tapos ito naman, gagawin natin dito. So ito yung magiging hawakan ng ating angle bar. Hindi natin siya dito i-welding diretso dito kasi hindi yung matibay. So kailangan natin ng angle bar dito para sa ating tubular. I mean, yan. So dito natin itutusok yung ating tubular. Tapos meron din isang angle bar dito. Connect natin doon. Yan. So kung makikita din nyo rito, meron din tayong angle bar na nilagay. Kasi yan din po yung sasalo doon sa uh, angle bar. So papunta yan doon. Tapos doon maglalagay pa tayo ng angle bar papunta dito. So dito yung magiging hagdan natin. Babaklasin natin yung uh, kusina na yan. Okay, so mamaya makikita ninyo maglalagay na rin kami maya-maya lang siguro ng two by two.
So yan mga kaliwat, natapos na natin itong pinaka ano natin. Uh, ang tawag nito, main joist, ang tawag dito. So ito, uh, two by four. So ang nilagay lang natin dito, isa, dalawa, tatlo. So ang ginagawa ng iba dito, nilalagyan pa po nila ng two by four dyan. So sa akin, hindi ko na po nilagyan. So instead, para hindi po madoble yung gastos, kasi pag nilagyan pa nila dyan ng two by four, ibig sabihin, maglalagay din pa sila dyan ng angle bar. So mas maganda kasi pag naka-angle bar talaga yung inyong tubular para sa lupo yun, kasi hindi naman po makapal ang tubular. Okay, so ganun din doon sa dulo, naka-angle bar lang din. So ang mangyayari po niyan, ipapatong po natin yung two by two dito at sasaluhin po yan ng uh, angle bar. Ayan, makikita ninyo, oh. Ayan, oh. So level na level yung angle bar. So ganun din dito. Yan. So yan. Oh, pag igaganon mo, okay, kita oh. Diba? Angle bar ang tatapatan. Mamaya makikita ninyo. Sasample muna kami nito. So may two by two pa po dyan. Pag ganun, bago natin lagyan ng plywood. Okay, so lagyan muna namin ng, ay ito din pala, itong part na to, hindi pantay yung kanilang C R. So kaya nilagyan namin ng semento. Yan, nagbistay kami ng konti. May sampala lang para lang mapantay. So bakit nga ba nilagay lang natin dyan? Sinadya talaga natin ipatong dyan para yung tibay masasalo po ng C R. So itong part na to, since maiksi naman na to, hindi na natin lagyan ng uh, tubular dyan kasi bitin na. Magtatama na siya dito sa may hagdan nila. Okay? Yan. Okay. So gumawa po pala niyan si Master Bok. Yan. So nagsemento niya. Yan. Siya nagpintura. So bago niya pinatong dyan sa semento, napapintura na po yan. Kung itong keyboard dyan sa likod.
Yo, what's up mga kaliwat? Mapagpalang araw din po sa inyong lahat. So, pangalawang araw natin ngayon. Ay, hindi pala. Isang araw at kalahati pa lang kasi nag-umpisa po kami noong Sabado ng hapon. Okay. So, makikita ninyo, lahat ng mga pinagdugsungan natin, ito. Kikita ninyo, dugsong, yan, makikita ninyo, may dugsong. Lahat po yan, mayroon angle bar dito, naka-angle bar. Yan, naka-angle bar po yan. Ito, naka-angle bar po. Ito, naka-angle bar to. So, kung magdudugsong po kayo, make sure po na matibay po. Lagyan ninyo lagi ng angle bar para sure tayo na matibay. Kasi one point five lang po ang kapal nitong ating tubular. Okay. So kung mapapansin ninyo, itong ating two by four dito. So dito yung pinakalanding natin dahil ito po yung hagdan natin. Okay, ulitin ko po. Kung magdudugsong po kayo, make sure po na malalagyan po ninyo ng uh, angle bar. Ayan, so angle bar pinag uh, nilagay natin dito. Dugsungan din angle bar. So yun, makikita ninyo may butas nga. Nagkamali tayo dahil pag once nag-ano tayo nito, uh, nag-welding tayo ng angle bar, ginagamitan po natin yan ng one fifty. one fifty po amperes yung ginagawa natin. Pero ang tutok lang po natin dyan is sa angle bar lang po. Dito, tinutulak lang po natin yung baga pa palabas sa uh, tubular. Kung sa tubular to tubular naman po, katulad nito. Ay, yawa, init. Ay, yawa, init. Ay, yawa, init. So kung sa tubular naman po, Uh, makikita ninyo, yan, uh, tatlo lang yan, isa, dalawa, tatlo lang ang uh, welding natin. Pero dapat po nasa eighty ampere lang po. Pwede naman one hundred amperes pero pitik-pitik lang po. Sa eighty amperes siguro mga two seconds na diin bitaw, two seconds ulit na diin bitaw. Okay, so sa pagpapatuloy.
Opo.
Ayan na nga mga kaliwat, kung makita ninyo, wala tayong uh, tubular na nilagay dyan. Diretso na tayo sa lo ng angle bar. So dito, tubular, nakatayo. Okay. So, tapos, yan. Yan, tubular, tubular. And yun, angle bar. Doon naman, tubular. Yun. Pero may angle bar din. Yun, yung itim na yan. Uh, angle bar yan. So, yan. Makikita niyo dyan yung ating hagdanan. Okay. So, ganun din sa part na yun. Ginamitan din po natin angle bar lang. Wala na tayong tubular na nilagay. Hindi katulad nito para hindi na doble-doble po yung uh, gastos. Okay. So, kasunod daw po nilang uh, project, ito daw po, ipapaangat ito. Actually, nakasama naman na talaga yun kasi kung makikita ninyo. So, ito, uh, nasa may noo ko na to banda. So, ang height ko ay five ten. So, nasa noo ko na to banda. Okay. So, yung part na yan, yan yung dulo yan. Sa dibdib ko yan. Dibdib ko. So, kailangan talaga magtaas nitong bubong. So, bukas, pipinturahan namin to. Yan, lahat. Bago po namin ilatag itong plywood. So, itong plywood, nilagay lang po namin dito para may mapatungan at the same time. Uh, may may try na kami na isa na plywood. Kung tama-tama ba, kung wala bang aalon sa ginawa namin. Ulitin ko lang, ang, materi ang materialis lang na gamit natin dito is yung angle bar na two by two by three eight. Tapos tubular na two by four by one point five. Tubular two by two by one point five. So yun lang, at saka yung ating rebar na pinangpapasak doon sa gilid ng wall. So yung bahay po pala, uh, ano to, precast po ito, hindi po ito uh, hollow block. So payo ko lang, kung magpapagawa kayo ng mga ganitong klaseng second floor, mas maigi po naka-finishing yung bahay ninyo kung naka-hollow block siya. Okay? So ayan na mga kaliwat. Uh, binabras po ni Master Book yung uh, pinagweldingan. Okay, so ito, makikita ninyo. Ayan. Nabras na po niya. Malinis na bago natin pinturahan. Ayan.
Ito. Bok, ito hindi pa ata to. Yan, oh. Yung mga talaga. Sige. So ngayon, na mayroong mga umuka. Saan yun? Yun, tulad nun. Yun yung titirahin natin. I-weld natin ulit. Bumuka. Ayan. So, palitan natin. Baba. Balik. Hmm, taas, taas. Mga isang pulgada. Yan. Ito na. So, yan. Inaayos na po namin yung mga marine plywood. Okay. Okay. So, medyo mahirap lang kasi may network doon. Uh, kaya maingat kami paglalagay. So, ito, kailangan pa ayusin. Ayan. So, for now, ang nilalagay pa namin isa, dalawa, tatlo, apat, at yun ang panlima. Yan. So, limang plywood po muna ilalapag namin. Okay. So, yan. Pag-isipan muna namin kung paano ang lagay.
Kung nakapuso nito.
So, yan kung makikita ninyo. Okay. Si Topper. Ginagawa niya, binubutasan niya, pero maliit lang. Para yung mga ulo ng mga screw natin, hindi naka, ano, uh, screw. Hindi nakaangat. Nakalubog, pero kulang pa to.
Yung marunong yak.
Hmm, yan, okay na yan. Topper, dagdagan mo pa. Okay. Yes, makita ninyo yung screw natin dito. Yan. Lubog na lubog. Yan, kahit kunin ninyo, wala. So, pag ano natin yan, ah, uh, so pag ano natin yan, pali, ah, uh, masilya, wala talaga. Yan. Lubog na lubog. Ganun lang technique sa pag-screw. Para umusok na to. Kaya makikita ninyo, nag-screw si Master Bok.
Ito yung kanyang pinag-iiskruhan. Control lang talaga kasi pag hindi na control, ganyan yung mga parang lulundag dyan siya. So pagka ganyan, balik nyo lang. Tapos tira ulit. Yan. Yun.
Ang lakas eh.
Ayan na. So dito pala, yan makikita ninyo meron tayong retaso dyan. Kunting parte na ah, hindi nasakop ng plywood. Gagawin nyo lang. Ito makikita ninyo. Dalawang plywood to, pinatong ko. Yan o. Yan, isa, dalawa. Gagawin nyo lang, patong nyo, pantay nyo lang talaga dito at saka doon. Tapos saka nyo tumbahan itong isang plywood. Ito. Yan, salpak nyo sa gilid. Yan. Repair. Tulak, bok, pantay. Oh! Patay yung network. Hila, bok, hila. Yan, tama lang. Tulak doon sa gilid. So doon, make sure na nakasagad na bago natin guhitan dito. Guhitan nyo lang. Yan. Butas. Okay na. So, yan na. Kita ninyo, may guhit na tayo. Yan, ang ganda. So itong part na to, ito dito. Yan. Ito na yung ilalagay natin doon sa gilid. Okay? Okay na. Stop. Stop. Ah, sige. Ni-replyan mo?
Hindi po.
Akin na, pahiga. Ito ngayon, pag, ano, pag nakuha na.
Kaya, baka mawala yung laruan nila dun.
Yeah. Ha?
Baka daw mawala laro nila Jun.
Hmm. Disgrasya.